Okay, so mga kasoya, so mayroon tayong huling dalawang banak or tamay kung tawagin sa amin. Matataba at malalaki, mga kasoya. Yan, no? So food trip natin to, mga kasoya. Salam salam and what's up, mga kasoya. So samahan niyo kami sa araw na to na kung saan kami ay maglalagay ng panti or fishnet sa loob ng palaisdaan. So nagpaalam kami sa may-ari or sa bantay ng palaisdaan na to na maglalagay kami ng panti. Actually sila yung maglalagay pero kami na lang daw yung maglagay. And then kung may mahuli marami, kung may mga mahuli ay bibigay din namin sa bantay at saka siguro bibigyan kami para pangulam namin. So kasama ko ngayon si Julius. Julius. Acero. Likets.
Likets.
Kaido. Ang likod, Yat din, cameraman.
Wingman.
Wingman. Okay, wala si Box. So, God bless, mga kasoya.
So ayun na nga, mga kasoya, so inilagay na namin itong fishnet trap dito sa loob ng palaisdaan. At nagbabaka sakaling may mahuling isda dito sa loob ng palaisdaan, mga kasoya. Dahil itong palaisdaan, mga kasoya, ay labas-pasok yung tubig. Dahil nasira ang dike ng palaisdaan na ito, mga kasoya, at yung main gate or labasan at pasukan ng tubig, mga kasoya. Kaya labas-pasok itong tubig dito sa palaisdaan, mga kasoya. At malapit na namin matapos ilagay itong fishnet or panti dito sa loob ng palaisdaan. At after 30 minutes ay balikan namin to kung tingnan kung may mahuling isda or alimango, mga kasoya. Dahil sinabi na sa amin ng bantay ng palaisdaan na to ay lumabas yung mga isda dahil sumama sa agos ng tubig pababa o palabas, mga kasoya. Kaya tingnan natin, mga kasoya, after 30 minutes kung may mga mahuli pa kaming isda at alimango dito sa loob ng palaisdaan.
So ngayon guys, mag-ango namin yung nilagay namin na panti. Baka may makuha yan.
Panti na single mom. Yung fish.
So ayan na nga, mga kasoya, so start na kami magpandaw ng panti o fishnet dito sa loob ng palaisdaan. Sana makahuli kami ng malalaking isda dito sa loob ng palaisdaan, mga kasoya. Actually, itong palaisdaan ay nasira yung mga dike dahil sa malakas na ulan at sobra yung high tide, mga kasoya, at yung lakas ng agos ng tubig pababa, mga kasoya. Kaya bumigay yung dike at yung imbornal, mga kasoya. So ayan na nga, mga kasoya, so may mga bumangga na dito sa net namin na malaking banak or napukat kung tawagin sa amin, mga kasoya. Sana makarami tayo ng huli ngayon, mga kasoya, dahil ito yung magiging food trip natin ngayong tanghalian, mga kasoya. At maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa FB page po namin at sa YouTube channel namin. At sa lahat ng dati at bagong followers po namin, mga kasoya. At shout out sa lahat ng bossing namin dyan na palaging nakasubaybay, nanonood sa videos po namin at nagko-comment sa videos po namin. At abangan ang part 2 ng episode na ito na kung saan lulutuin natin ang mga malalaking huli naming banak sa loob ng palaisdaan. Kami ang Iranun Vlogger na nagmula sa Bago Dos, Cotabato City, Team Soya.